Mga benepisyaryo ng four P's, mga may kapansanan, solo parents at nakakatanda. Sila po ang pinapayagang makabili ng murang bigas mula sa mga Kadiwa store. Kaya naman, pinag-aaralan na ng Department of Agriculture ang mga alituntunin para sa pagbebenta nito. Ang detalye sa report ni Clazel Pardilla.
Mabigat para kay Nanay Jacinta, solo parent at may siyam na anak, ang mataas na presyo ng bigas. Kaya laking tuwa niya na ang dating sixty pesos na binibiling bigas, nakuha niya lang ng twenty-nine pesos kada kilo sa Kadiwa store sa Department of Agriculture.
Yung natitipid niyo ho dito sa bigas, saan niyo ho nailalaan?
Gastusin sa ibang ah, kailangan sa ano, sa kusina, yung mantika, asukal, ganyan. Para sa apo din. Mm, pang maintenance pa.
Pero abiso sa mga mamimili, tanging mga tulad ni Nanay Jacinta na solo parent, may kapansanan, nakatatanda at four-piece beneficiary na lamang ang maaring makabili ng murang bigas sa Kadiwa store.
Kunyari may pumunta dito na hindi four P's, solo parent.
Ay, hindi po namin ina-allow yung mga ganun. Kasi yun ang importanteng order. Ah, I D po talaga.
Siyempre, mas mahina yung kanilang purchasing power.
Mula limang kilo, binawasan at ginawang tatlong kilo ang maaring bilhing bigas, paliwanag ng D A.
Under study pa ngayon yung mechanics on how uh, it will be given. Uh, pinag-aaralan pa rin hanggang ngayon. Yung number of kilos na ipapamigay sa kanila, part pa rin yun ng pinag-aaralan kung gaano karaming.
Kaya paano naman daw ang mga gaya ni Geraldine, walang kapansanan at hindi miyembro ng four P's pero ramdam ang mahal na presyo ng bigas?
Nagpapaaral na rin kasi ako eh. Kaya gano'n. Kaya siyempre naghahanap din tayo ng mga products na mabibili natin sa mababang price.
Sa ilalim ng Contract Growing Program ng National Irrigation Administration, binibigyan tulong ang mga magsasaka kapalit ang pagbibenta ng murang bigas sa ahensya. Inaasahang makakukuha ng apat na milyong sako ng bigas sa buwan ng Agosto na ibebenta sa halagang twenty-nine pesos kada kilo.
Susunod naman kami sa guidelines ng D A. Ano? But for us, marami kasi yung four million eh. Sa amin lang, i-, i-, dito sa Kadiwa Center, pagbigay namin sa mga, ah, areas, dapat, ah, ah, per family makakuha ng isang sako, kahit na, ah, mahirap man siya o hindi.
Giit ng D A, makakabili ng mas abot kayang bigas sakaling patawan ng mas mababang taripa ang imported rice.
Yung Target na pagbaba because of the tariff, ang target nun is the general public. So mas mababa yung presyo. So ayon nga dun sa unang pagtaya ng P S A, bababa yun by six to seven pesos. So malaki ang epekto nun sa inflation.
Bukod sa pagpapababa ng presyo, tinututukan ng D A ang pagpapasigla ng produksyon ng palay sa harap ng banta ng La Nina. Gagamit ng modernong kagamitan sa pagsasaka at gagawa ng mga pag-aaral na tutugon sa mga peste na nakasisira sa mga pananim. Magtatayo rin ng mga cold storage facility para maitabi ang mga sobrang supply at magamit sa panahon na walang ani. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.